Hi guys! Meron palang ganito sa Facebook. Pwede pala nating maiwasan magkaroon ng violation o restriction sa ating mga page o sa ating mga profile. Kung isa ka pong content creator, kailangan nyo po itong i-set up para po hindi ka magkakaroon ng violation sa inyong page or sa inyong profile. Panoorin nyo po ito hanggang dulo dahil ituturo ko po sa inyo isa-isa kung paano nga ba yung tamang pag-set up nito. At kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, mag-subscribe ka na para updated ka po sa ating susunod na video. Okay, tara guys, simulan na natin to.
Sa ating Facebook po, click nyo lang po ang tatlong guhit sa taas. Ito. Pagkatapos, hanapin nyo po ang professional dashboard, tapos click nyo lang po. Scroll down nyo lang po pababa at hanapin nyo po ang moderation assist. Tapos, pindutin nyo lang po. So, dito guys, mag-add or i-edit po natin ang ating mga criteria. Ang nakalagay nga po dito ay you're in control. Customize criteria to efficiently manage your page. So, pwede po natin kontrolin mga nagko-comment sa ating mga post or i-manage ang ating mga page sa mga di magagandang comments. Pag mag-add po tayo ng criteria, ito po ang nakalagay. If any one of these criteria is met, the comment will be auto-hidden. I-hide po ni Facebook ang mga comment na yung pagbabawal nyo po sa comment section na isi-set up po natin. Click lang po natin ang add. Pipili po tayo ng criteria dito. Pwede din po lahat ng criteria i-add natin sa moderation assist. What kind of comment should moderation assist hide? Criteria for author po muna tayo. Click lang po natin itong new account. Let's review this criteria. Accounts that were newly created are less likely to be authentic. Basahin po natin ang nasa baba. Author has had their Facebook for 1 week or less. Ito po yung mga bagong account na nakakagawa lang, na wala pang 1 week or less. Hindi mo pa masasabi kung sila ba talaga may-ari ng account na yan or baka dummy account lang. Nasa inyo na po kung papayagan nyo sila mag-comment sa mga post nyo. Sa akin po, i-add ko lang po siya sa moderation assist. So, click lang po natin kung i-add nyo po.
Tapos click add lang po tayo ulit. Dito naman po tayo sa no profile picture. Click lang po natin. Let's review this criteria before adding. Accounts without profile pictures are less likely to be authentic. Author does not have a profile picture. Itong mga account na to, walang mga profile picture. Maaring mga account lang to na pwede nila gamitin pang stalk or pang comment lang. Nasa inyo na po kung i-add nyo sa moderation assist. Sa akin, i-add ko po ito para maiwasan po magkaroon ng mga comment na malaswa or di kaaya-aya. So, add to moderation assist ko lang po. Tapos, add po ulit tayo. Dito naman po tayo sa no friends or followers. Click lang po natin yan. Let's review this criteria before adding. Account without friends or followers are more likely to post low, low quality content. Author does not have any friends or followers. Maaaring dummy account po ito or pang-stalk ng mga account. O kaya gagamitin pang comment lang po. Walang friends or followers, sigurado pong alien ang mga ganitong account. Add to moderation assist ko lang po ito. Nasa inyo na po kung i-add nyo rin po siya. Tapos add lang po tayo ulit. Click lang po natin yung add. Dito naman po tayo sa repeat offender. Click lang po natin yan. Review po muna natin. Authors who post comments that require frequent moderation are more likely to continue bad behavior. Author has had at least 3 comments reported, deleted, or hidden by admin in the past 30 days. Itong commenter po na ito na nireport, dinelete at hinide na po ng admin ng 3 beses sa nagdaang isang buwan. Pag in-add po natin to sa moderation assist, hindi na rin po siya makakapag-comment sa ating mga post. Sa akin po, i-add moderation assist ko lang po ito para hindi po mababoy ang ating mga comments. Ito naman po tayo sa ating criteria for comment. Yung una, link in comment, click lang po natin. Let's review this criteria before adding. Limiting links in comment can help prevent spam and keep comments relevant to your page or profile. Comment has link. May mga nagko-comment po ng link sa comment section natin na nasa inyo na rin po kung okay lang sa inyo na may mag-comment ng link. Pero para sa akin po, add ko po siya sa moderation assist para maiwasan ang mga link na malaswa. Pinagbabawal po yun ni Facebook. Kaya add ko lang po ito, mahirap na magka-violation.
Click lang po natin ang ating moderation assist.
Add lang po ulit tayo. Tapos dito na po tayo sa image in comment. Click lang po natin yan.
Nasa inyo na rin po kung okay lang sa inyo na mag-post ng comment kasama ang image, yung mga commenters nyo. Sa akin, add ko lang din po ito sa moderation assist para iwas na rin sa mga malalaswang feature. Click nyo lang po ang moderation assist kung i-add ninyo. Tapos add lang po ulit. Tapos dito na po tayo sa profanity in comments. Click lang po natin. Let's review. Hiding the most commonly reported offensive words and phrases on Facebook helps comments civil or on topic. Comments contain profanity. Guys, ito po yung mga comment na nakaka-offend. Yung mga comment na may kasamang panglalait, mga kastahangan na comment. Isama nyo na po ito sa add moderation assist para maiwasan po natin magkaroon ng mga comment sa ating mga post na katulad nito. Click lang po natin ang add to moderation assist. Tapos add lang po ulit tayo. Dito naman po tayo sa link to specific site. Click lang po natin. Limiting links to specific sites can help prevent spam and keep comments relevant to your page or profile. Comment has links to specific sites. Guys, pwede po kayo maglagay ng specific sites dito. Click nyo lang po itong none. Tapos i-type nyo lang po dito ang enter site URL. Type nyo lang po siya dito kung meron na po kayong site. So sa akin, hindi ko po muna siya lalagyan. Back ko lang po siya. Pag nalagyan nyo na po, click nyo lang po itong add to moderation assist. Yan. Tapos add po ulit tayo. Tapos dito na po tayo sa video in comment. Click lang po natin. Let's review this criteria before adding. Limiting videos can help prevent spam and keep comments relevant to your profile. Comment has a video. Nasa inyo na po kung okay lang sa inyo na comment ng video sa mga post ninyo ang mga commenter nyo. Sa akin, add to moderation ko lang po ito para maiwasan yung mga comment na video na malaswa or hindi na or kahit di magandang video. So, click ko lang po siya. Tapos, add po tayo ulit. Ito na po ang last, ang keywords in comment. Click lang po natin yan. Limiting use of certain keywords can help conversation civil or on topic. Guys, ito po ang mahalaga. Dito nyo po ilagay ang lahat na pinagbabawal ni Facebook ng mga salita.
Katulad po nitong dalawang screenshot na galing sa dalawang creator na subok na nila ang mga violation ng mga salitang ito. Ilagay nyo po lahat yan dyan sa keywords para pag na-comment po yan, auto-hidden po. Hindi lang po yan pwede nyo po idagdag kahit yung mga bad words, ilagay nyo din po para walang murahan sa comment section.
Click nyo lang po ang none, tapos mag-enter keywords lang po kayo. At pag nailagay nyo na po lahat, sample po ilagay ko tong count me in para walang ganyan sa comment section ko. Tapos click nyo lang po add, okay na po yan. Lagay nyo lang po lahat ng gusto nyo ilagay. At kapag okay na po, back nyo lang po at click add to moderation assist. Tapos okay na po yan, naset na po natin. So ganun lang kadali guys, ganyan lang po. Iset lang po natin yan para maiwasan po natin ang ating mga violation sa mga comment section. Madami po yan, lalo na po yung spam. Nare-restrict po tayo, tapos ilang days po muna tayo bago makapag-comment. Kaya dapat po iset po talaga natin tong moderation assist.
So, ganun lang guys, iset up nyo na po ang moderation assist ninyo para maiwasan nyo po magkaroon ng restriction at violation po. At huwag nyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like at i-share po ang ating video para malaman din po ng iba. Maraming maraming salamat po.